Dahil nga sa kontrobersyal na bali-balita patungkol sa ipinagbubuntis ni Judy Ann Santos na hindi daw umano si Ryan Agoncillo ang ama ay lubos na silang pinagkaguluhan ng media. Marami ang curious kung sino nga ba ang ipinagbubuntis ng aktres dahil dito ay di na naiwasan pang mag-imbestiga ng nakararami, ngunit dahil sa kumakalat na mga ebidensya ay tila napagtanto na nga kung sino daw talaga umano ang ama ng dinadala ng aktres na si Judy Ann Santos. Ayon sa sabi-sabi ay maaring si Piolo Pascual daw umano ang nasabing ama nito dahil yulang beses daw nilang nakitang magkasama si Judy Ann Santos at Piolo Pascual na umano nga ay nag-date daw sa labas. Mapapansin din daw umano na tila nga patago ang pagkikita ng dalawa dahil parehong balot na balot na tan-eni nga namang nakapagtataka. Kaya naman nang umabot kay Ryan Agoncillo ang usap-usapan na ito, agaran din naman itong kinumpirma ng aktor, na totoo ngang si Piolo Pascual ang nasabing ama ng dinadala ni Judy Ann Santos na siyang nakapagpagimbal ng todo sa publiko at sa larangan ng showbiz. Marami ang disappointed at di makapaniwalang kaya itong gawin ng aktres sa kanyang pamilya.